Umabot na sa 370 na mga indibidwal o 74,500 na mga pamilya ang apektado ng malawakang pagbaha sa probinsya ng Northern Samar at Eastern Samar na dulot ng shear line. Sa nasabing bilang, 146,150 na mga indibidwal o 33,350 na pamilya ang namamalagi sa mga evacuation centers. Karamihan dito ay temporaryong nasa Sumoroy Hall sa provincial capital sa bayan ng Catarman. Kahapon, idineklara na ni Northern Samar Governor Edwin Ongchuan ang buong probinsya ng Northern Samar na isailalim sa state of calamity bilang pagtugon sa resulta ng malawakang pagbaha at pagkasira ng imprastruktura at mga pananim sa lugar. Sa Pambuan, Northern Samar, kinumpirma ng Pambuan Municipal Police Station na isa ang binawian ng buhay nang madaganan ng puno dahil sa landslide. Nananatili namang lubog sa baha ang abot sa 190 na mga barangay sa bayan ng Catarman, Pambuan, Mondragon, San Roque, Bobon, Catubig, Laoang, Silvino Lobos, Las Navas at Lapinig. Naibalik na ang kuryente sa ibang mga barangay sa bayan ng Catarman, pero nananatiling brownout pa rin sa ibang mga bayan. Kasama mo sa DYXY RMN Tacloban, Radyoman Justine Traya, TatakRMN.